Okay, mga kamamba, Kawasaki Barako. Barako two. Ang problema nito mga kamamba, pag binuksan yung kanyang headlight, kumukurap-kurap daw ang kanyang headlight. Bakit naman hindi kukurap mga kamamba? Yung may-ari, nagpalit ng, mapapansin natin yan, L E D. L E D light. Tapos, hindi naman ibinattery drive ang kanyang ilaw. Okay? Ngayon, ang ituturo ko sa inyo mga kamamba ay kung paano mag-battery drive ng ilaw ng Barako. Kung makikita natin mga kamamba, biyak na ito. Itong kulay dilaw na to, ito yung kadugsong niyan. Yun. Yun. Pinutol ko na. Ngayon, ang kukunin natin yung papunta rito sa socket. Ito ay papunta sa switch ng ating ilaw. Okay? Ang gagawin natin, yan, tinasahan natin. Ito, ikakabit natin dito sa accessories wire mga kamamba. Kulay brown. Ngayon, para hindi masugatan, nag-insert, nagsangat na lang ako ng wire. Nakakonect siya sa brown. Ito siya. Yan mga kamamba. Kung makikita nyo, ayan. I-connect natin siya dito. Ganyan lang kasimple mag-battery operated ng ilaw ng Barako. Yan. Okay, mamaya ko na aayusin. Pinakikita ko lang sa inyo para mas mapadali ang ating tutorial. Okay? Ganyan lang mga kamamba. Battery operated na yan. Hindi lang headlight ang masusuplayan ng battery operated, pati yung kanyang ah, pati yung kanyang taillight. Ayan mga kamamba. Ayan, makikita nyo, L E D light yan. I-on natin ang susi. Ayan, naka-on na yan mga kamamba. At buhayin natin ang switch ng ilaw. O yan, mga kamamba, oh, napakaliwanag na niyan. O. Tapos ito, konektado na rin yan sa kanyang tail light. Naka battery drive na rin ang tail light. Kaya huwag kayong mangangamba na headlight lang ang nagiging battery drive, pati kanyang tail light. Okay? Sana mga kamamba ay may natutunan kayo sa aking tutorial na ito. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood. God bless.